Morning mga kapatid, INB TV po ulit. Ang menu po natin ngayon ay ginisang ampalaya. Ayan. Bihira po kumakain ng ampalaya. So, sanayin niyo po ang inyong mga kids na kumain ng ampalaya. Tuturuan ko po kayo ng sikreto sa pag-ano ng ampalaya para hindi po masyadong mapait. Kami tuturo ko po sa inyo kung paano. Isa po sa nakakatulong ng next po ay ang ating bawang. Ano po natin ng konti mantika ulit. Sunod po yung ating kamatis. Medyo ligisin niyo po. Medyo liligisin niyo po ng konti yung ating kamatis. Dudurugin kumbaga yan para maano po. Tapos po yung ating pork giniling.
Pwede rin po kayo maglagay ng ano dito, mga cubes kung gusto niyo po. Kung purong gulay po gusto niyo, pwede na po yung mga cube. Pwede po chicken, pwede po shrimp, pwede po pork, pwede po beef. Depende po sa inyo. Purong hipon, yung sariwang hipon, pwede rin po yun. Yung pork po na cubes, pwede rin po yun. Yung ipa-cubes niyo po yung pork, yung baboy, pwede rin po yun. Yan, konting toyo lang po. Konti lang pong toyo. Pero optional po to. Pwede pong wala, pwede pong meron. Tapos lagyan na po natin ng pamintang pino. Konti lang po yung asin. Tapos lagyan na po natin ng tubig. Yan, depende po sa tubig. Kung gusto niyo po na may sabaw na ginisang ampalaya, pwede po. Pwede rin po tuyo. Depende po sa gusto ng inyong mga anak. So, maya-maya po ulit.
Ayan mga kapatid. Ilalagay na po natin yung ating ampalaya. Yung ampalaya po, ang ginawa ko po dito, binabad ko po siya sa tubig na merong asin. Tapos, pinabayaan ko lang po. Yun yung po, para medyo mawala po yung pait. Pero pag piniga niyo po yan, na tubig na sa tubig na may asin, mawala po ang pait niyan. Eh, pangit naman po yung pag walang pait ang ampalaya kasi naandun nga po ang bitamina ng ampalaya. English po dito is bitter gourd. Bitter gourd. Ayan, ang ampalaya. So, ilagyan. Nalinis ko na po to. Kasi po, pag hindi niyo po hinugasan, maalat po. So, ito po, nahugasan ko na po. So, wala na po yung ano yan. Medyo ano pa rin po to. Medyo mapait. Kasi hindi ko na nga po piniga sa tubig na may asin. Basta binabad ko lang po siya sa may asin. Para po medyo may konting pait. So, haluin lang po natin para umibabaw po yung ating ano. Yeah, may konting sabaw po ito. Huwag niyo ano. Mabilis lang naman po maluto ang ampalaya kasi po ginagawa nga po itong ano eh, salad eh, ensalada. Kung alam niyo po yung ensalada, ginagawa po to. Nakain po ako noon ng ensaladang ampalaya. Lalagyan mo lang ng kamatis, lalagyan mo lang ng sibuyas. Ensalada po ang tawag doon. So, hintayin po natin kumulo. So, tingnan na po natin mga kapatid. Ako na lang po magbibideo at naliligo po yung aking anak na bunso. Papasok po sa school. So, ayan po. Ang huli po nating ilalagay ay yung ating itlog. Dalawang itlog lang po ang nilagay ko. Ayan. So, huwag nyo na pong haluin. Hintayin nyo na pong maluto siya. Kasi baka malabog po yung ating ampalaya. Kasi mas masarap po yung half cook lang po yung ampalaya para medyo crunchy po siya. So, maya-maya po, okay na po yan. Lutuin lang po natin yung itlog. So, ayan na po. Luto na po yan. So, ilalagay na po natin ang ating ampalaya. Pasensya na po kayo at ako lang po ang nakuha. Ayan.
Yan, may konting sabaw po yan. Lagyan ko po ng konting sabaw. Ayan po, kung nagustuhan niyo po yung aking nilutong ginisang ampalaya, paki-like po, paki-share, paki-subscribe po. INB TV po. Salamat po sa Diyos.